Hello mga kakimo, pangit na po kasi dati yung hagdan namin. Sobrang gasgas na. Kaya ngayon po ay pinaayos namin, pinalagyan namin ng pintura para malinis-linis naman po ang tingnan. Natapos na pong pintahan niya. Ngayon naman po ay dito naman po tayo sa loob. Ayan po. Para kahit maliit naman po yung pwesto natin, ay maging malinis lang po tingnan at maayos. Ayan. Ito po, medyo okay pa ang kulay, pero papatungan na rin po siya ng white. Ayan po. Or yung peach na yon. Pero ito naman po muna ang tinatapos ni Papa, yung patungan ng TV tsaka ng speaker. Okay, kaya magulong-magulo pa po. Maliit lang po kasi yung space dito. Ayan po, magulo pa. Ito siguro po ay papalitan na rin po ng kulay. Kahit na maganda pa rin ang kulay na ito. Maayos pa rin. Para bumagay siya dito. Ayan. Ayan mga kakimo, tapos na po yung ating pagpipinta dito sa munting sala natin. Ayan na po. Dati po yan puti. Ngayon po beige na. Tapos ito po ay gray. Ngayon po ay white na. Ayan. Nailagay na po namin agad yung laman. Ayan. Ayan guys, napinturahan na po itong side na to. Ayan. Pinturahan na po yung side na to. Gumawa rin po si Papa ng DIY wall clock. Ayan. Doble-doble po yung aming TV tsaka speaker. Sayang naman.